Sa Good Vibes, one hundred thirty-six ka bag-o nga mga civil engineers ang nagpanumpa. Kabahin sa ilang anak sang isa ka welder sa Bacolod City. May report si Nico Delfin.
A legally authorized civil engineer practitioner. So help me God.
Lubos ang kalipay sang one hundred thirty-six ka mga bag-o nga civil engineers upod sila mga ginikanan matapos tigayon na sila nga nakapanumpa sa ginpatigayon nga oath-taking ceremony sa Sugarland Hotel sa Bacolod kaina sang aga. Ang seremonya ang ginpangunahan ni Engineer Pericles Dakay, isang katapo sang Professional Regulatory Board of Civil Engineering nga nagpanugyan sa ila angot sa dako nga responsibilidad sa mga civil engineer sa pagpasanyog sang pungsod.
I have to be redundant and remind everybody that uh, uh, this is not just a mere play of words. This is actually a vow that uh, you make uh, in the practice of your profession.
Madason nga nagpanumpa ang mga bago nga katapo sang Philippine Institute of Civil Engineers sa pagpanguna ni D P W H Regional Director Engineer Sunny Boy Oropel upod kay PICE President Engineer Jessica Puy.
Hereby solemnly swear Hereby solemnly swear that I firmly believe that I firmly believe in the purpose of the Philippine Institute of Civil Engineers.
Ang iloy nga si Rosalie Magalay, proud sa iya ikatatlo nga anak nga si Rosalinda, nga natuman ang iya ginpromisa sa iya amay nga isa ka welder. Pero hindi malipod ang ila kasubo bangod sinila nga Hunyo labing-walo, nagtaliwan ang amay ni Rosalinda nga iya pa kuntani ginapaabot makaupod sa seremonya.
At least na ano, di sa patay si Papa ya. Natuman ni man sang iya nga handom. Ang tuman ni Papa ya ang handom niya sa iya nga pag-graduate siya kag makapasar.
Mm, balik.
Oo, na medyo sakit gid uh, batyagon na amo na, pero kinahanglan gid na padayon gyapon.
Pasalig ni Rosalinda nga himuon ang iya masarangan agud mabuligan ang iya pamilya nga matagaan sang maayo nga basdamlag karon nga isa na siya kay engineer. Nico Delfin para sa Digicast Negros.